Nandito kami sa Seaside Tubli. Ano kasi pagkain natin, Mare? Sabihin mo nga.
Arroz caldo, puto, bola-bola.
Hello guys, good afternoon. Pupunta tayo ngayon sa malapit sa sea para doon kami magbabanding ng mga kaibigan ko dito sa Tubli. See you guys. Punta tayo doon. Samahan niyo ako. Ayan ay lalabas na kami. Lock natin ang pinto. May dadala akong banig. May maganda ka.
Tumaba ako.
Tumaba ka nga eh.
Kahit sino may sabi, tumaba. Masikip na nga yung mga salaw.
So, nandito na kami, magpipiknik. Ayan, dito kami sa bahay kubo. Kahit munti ang halaman doon.
Sayang, walang internet.
Oo nga.
Yan, para
Ang sarap umupo dito, nakabukangkang oh.
Hindi ko makaano yan si Asha eh. Hindi ko makaano. Layo eh.
Ang layo, no?
Asan na ba siya?
Ayun ang lakas eh.
Ayun, nagsiswing. Tapos mapitas yung ano, no?
Oh, malakas nga.
Walang yan siya. Hindi naman.
Nandito si Romeo.
Ito, ano yung cellphone niya, no?
Romeo. Bati tayo.
Para maano ko na yung cellphone.
Inaway ako nito eh. Romeo.
Sobrang lakas mag-ano.
Si Romeo. Ayan, nagpipiknik kami dito.
Malapit lang naman, hindi yan maaano, nandyan lang naman.
Para ka.
Ah? Malakas siyang magduyan.
Taas niya.
Malayo pala si ano. Si Aisa. Pwede tayo lumipat doon.
Walang ganito.
Wala din ganito.
Wala nga pwes.
Walang upuan.
Pauwiin na lang niya si Aisa dito.
Kaya nga pabalikin. Clear na kamo.
Oh, dinner na pala.
Oo.
<laughs>
Kami sa malapit sa laruan ng mga bata. Lipat kami.
Kunwari.
Meron kaming sampurado.
Kunwari, nabigla ako.
Ay, sana? Ang tawag nito? Ang tawag to?
O, arroz caldo.
Arroz caldo. <laughs> Champurado daw.
Buksan mo.
Arroz caldo.
Arroz caldo. Buksan.
Arroz caldo. Kaming arroz caldo.
Buksan mo, tapos picturan mo. Dali, dali.
Tapos mayroon kaming photo.
Photo.
At mayroon tayong ayaw ko.
Picturan mo.
Squid ball.
<laughs> Squid ball.
Paano buksan to? Boba ako.
<laughs> Ano dali?
Akin na, Mare. Ito sa'yo, Mare.
Paano?
Ayan, marami kaming pagkain, oh. Squid balls.
Alin?
Ano yung isa? Gulaman?
Oo.
Aray, aray, aray.
Bata lang yan, sabi niya.
<laughs> Sabi na.
Alin?
Ito, sabi ko dito siya. Para malapit.
<laughs> Dami
Ah.
Ay, kaya nakikita mga bata yan.
pagkain natin.
Picturan mo.
Yan ah.
O, live na kayo.
Di camera
Yeah, sarap ng pagkain namin.
Matamis to ah. Matamis to ay. Hindi pwede sa'yo.
Ano naman yan? Ang biko.
Nagmadali, minadali kong niluto to ah. Tatlong gata nilagay ko.
Wow, sana all.
Oo, minadali ko kaya lang kaya hindi masyadong malapot.
Sana, tatlong gata.
Yung nakalata ah.
Grabe ka naman, napakarami naman. Buksan mo, day.
Oh, kaya hindi masyadong malapot.
Ah.
Mag-live na kayo ay.
Aba, di nga kala kaming, okay na.
Ikaw ano, mag-live.
Tikman ko yung puto.
Wala tayo.
Masarap yung puto mo, oh.
Paano tayo magla-live nito?
Itlog na maalat yan eh.
Wala tayong ano?
Makiwarin bita.
Oo.
Ha?
Itlog na maalat.
Kumain kayo nito at lagyan nyo ito sa ibabaw. Kaya sabi niya mag, ano siya? So, kain na tayo.
Ayaw mag-play ng <laughs> video ko.
Full na siguro.
Bola-bola. Then,
Biko. Palmik.
ayan. Ayan. Enjoy our day. Wala kaming mga madam.
No, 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 no.
Kasi ayun o, yung dati, yan o, yan o.
Alin?
Yan, gabi na, guys. 6:30 na. 6:30 na, nandito pa rin kami. Oh, ako.
Ah, wala naman paglagyan. Buwa ka.
Ay, walang lagyan.
Wala nga.
Romeo. You say bye-bye.
Ano yan?
Bye-bye, Romeo.
Pagkain nyo, tikman nyo muna.
Uwi na kami, guys. Yan na. Time to go home. It's time to go home. We have spent time 2 hours.